Sa nakaraang video nga natin mga ka-ice ay nakita natin ang ganda ng Gio Beach. Kasama na rin mga ka-ice ang ating magandang memories ng ating pag-island hopping. Dito lang yan sa isla ng Sibale Island mga ka-ice, no? Kaya't sa video na to mga ka-ice ay tunghayan natin sapagkat tayo pupunta sa isang barangay na kung tawagin ay Barangay Kalabasan.
Sa ngayon ay nandito tayo sa Barangay Sampong at makikita nyo mga ka-ice, uh, naglalakad tayo dito sa kahabaan ng Boulevard. Ito nga pala mga ka-ice yung bagong gawa na Boulevard dito sa Sampong Sibale Island mga ka-ice, no? So napakalaki ng sukat niya. At uh, malaki yung pinagbago ng ating infrastructure development dito sa barangay ng Sampong Concepcion Romblon mga ka-ice, no? Kung makikita nyo, napakalawak ng uh, Baywalk na kung saan ay naging konkreto na ito mga ka-ice. Kasama na rin yung uh, ating bagong stage na bagong paggawa dito lang sa Sampong Sibale Island mga ka-ice, ng Barangay Sampong. At ayan mga ka-ice, ang ating multipurpose hall ng Barangay Sampong. So ngayon mga ka-ice, ay naglalakad tayo, papunta tayo ng uh, dulo doon sa may lumang simbahan at makikita nyo ito yung uh, Coast Guard Detachment. Dito yan nakaharap sa ano, Mindoro Pinamalayan mga ka-ice, dito sa Barangay Sampong. At ngayon ay uh, pupunta tayo dun sa isang uh, kasama ko or tropa ko mga ka-ice sapagkat tayo ay sasakay ng habal-habal. Papunta tayo mga ka-ice sa Barangay Kalabasan. Samahan niyo ako sa araw na ito mga ka-ice at tayo ay magta-travel papunta sa kabilang barangay at gamit lang natin ang habal-habal. No, tingnan natin mga ka-ice kung ano yung estado ng mga daan dito sa Sibale Island, kung gaano ba kakipot, malawak ba. Uh, may mga katanungan ba kayo mga ka-ice? Sa mga nagtatanong nga pala mga ka-ice, ang ating kuryente dito sa Sibale Island ay twenty-four hours na po, no? So twenty-four hours na, na ang ating source ng kuryente. Then ang ating internet connection dito mga ka-ice ay powered by Starlink na po, no? So yan, may piso na tayo dito. So hulog-hulog lang ng piso, limang piso, may stable internet connection ka na mga ka-ice, no? Shout out nga pala dito kay ano, uh, Ate Tina Store dito sa Barangay Sampong, na kung saan dito naka-install yung Starlink, Starlink internet provider mga ka-ice.
Yee! Punta kami Kalabasan ngayon, mga ka-ice. Ito yung aking um, tropa tips na bihasa sa pagdadrive dito. Kahit gaano kalaking mga humps, nilalagpasan. At maliban doon, ito ay isang daki, uh, hustler na ano na mang maninisid, spearfishing. Nakabili ng asa ngayon, no? Spearfishing. Hey! Saglit lang pala, malapit lang naman siya.
Kung mapapansin nyo mga ka-ice, dito sa amin sa Sibale Island ay halos dalawang metro lang at kalahati ang lawak ng daan mga ka-ice or ng kalsada, na kung saan ay eksaktong-eksakto lang mga ka-ice kapag mayroong magsasalubong na dalawang habal or motorsiklo mga ka-ice, no? Kaya medyo nahihirapan tayo. Ito nga palang daan na ito mga ka-ice, sa aking pagkakatanda ay simula sa pool ako'y bata pa ay ito'y daan ng mga ka-ice, no? Kaya kung sa aking pagsusuri ay ito ay nineties pa na daan mga ka-ice, no? So anong year na ngayon? two thousand twenty-four na tayo mga ka-ice, no? Kaya medyo kung mapapansin nyo, itong daan nating dinadaan ay medyo marami ng lubak, marami ng mga bato-bato mga ka-ice na kung saan ay medyo nakakaalangan or delikado kapag meron ka makakasalubong na motorsiklo. So ayan yung situation ng daan namin dito mga ka-ice sa Sibale Island. Sa mga nagtatanong nga pala mga ka-ice, itong Sibale Island ay composed by nine barangays mga ka-ice, no? So siyam na barangay ang Sibale Island mga ka-ice. Kapag tayo aalis na at babiyahe na tayo papuntang Pinamalayan Oriental Mindoro mga ka-ice, ay magmumula tayo sa Barangay Sampong. So ang Barangay Sampong ang pinaka departure area natin, departure location mga ka-ice, papuntang uh, Pinamalayan, uh, dahil nga nandun ang ating uh, Philippine Coast Guard. So lahat ng mga babiyahe papuntang Pinamalayan Oriental Mindoro ay dadaan muna sa Coast Guard natin mga ka-ice, or i-check muna ng ating Philippine Coast Guard bago sila makapagbiyahe mga ka-ice, no?
So magmula sa kinaroroonan natin mga ka-ice, mga ilang metro na lang ang layo ay magtatapos na ang boundary ng Barangay Sampung mga ka-ice at uh, i-welcome natin ang barangay ng Kalabasahan. Ayan mga ka-ice, kung mapapansin nyo, kapag papasok na tayo ng Barangay Kalabasahan ay sasalubungin tayo ng mga mararaming kambing, no? So ingat-ingat tayo mga ka-ice kapag uh, papasok na tayo ng Barangay Kalabasahan kasi maraming mga nag-aalaga ng kambing dito mga ka-ice, no? Yan na rin yung pinaka-landmark natin kapag papasok na tayo ng Barangay Kalabasahan mga ka-ice, kasi maraming nag-aalaga ng kambing dito. At itong mga daan dito mga ka-ice ay may mga railings, no, kung makikita nyo, kasi medyo matatarik yung mga daan dito mga ka-ice, kaya kung magkakamali ka ay talagang pupulutin ka sa daan, sa daan doon sa baba mga ka-ice, no. Pupulutin ka pa rin naman sa daan pero doon na sa baba mga ka-ice, no, sa may tabing pangpang. So kaya kapag magda-drive tayo dito ay talagang super ingat, dahan-dahan mga ka-ice, kasi napakadelikado ng daan dito.
Grabe ang bahay.
Kang? Ah, Gandura yung kita. Ah, sige, Gandura. Yeah. Oo nga, oo nga. Ay, sa Gandura daw para dito. Kaya na nga dito yung ano, balik kalabasan.
Ayun mga ka-ice, no? Welcome dito sa Barangay Kalabasahan. So sabi nila dito sa Barangay Kalabasahan ay marami daw kalabasa kaya tinawag na Barangay Kalabasahan mga ka-ice, no? Sa ngayon ay nandito tayo ngayon kay Gandura Store. Dito lang sa Barangay Kalabasahan mga ka-ice. So itong store na to mga ka-ice ay kumpleto daw sa kung anong meron dito, kaya dito tayo pumunta mga ka-ice. Meron lang tayong bibilhin at pagkatapos nito mga ka-ice ay diretso uwi agad tayo dahil ay mag-spearfishing pa tayo mamaya. Sa mga nagtatanong pala dyan mga ka-ice, yung hinahanap nyo ay nandito nyo na matatagpuan mga ka-ice, no? So all in tong store na to mga ka-ice, yung mga simpleng pangangailangan nyo sa araw-araw ay nandito nyo na matatagpuan. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-ice, sugod na dito sa tindahan ng Gandura Store mga ka-ice. Dito lang yan sa Barangay Kalabasahan. This store is managed and owned by Mister Terry Ferrancolio Pabriag mga ka-ice, no?
Pagkagaling nga pala natin mga ka-ice sa Barangay Kalabasahan, ay agad tayong dumiretso dito sa ano, Maisuting Giob or sa Maisuting Baybay. Dito na tayo mga ka-ice magpapalipas ng gabi. At syempre, kung mapapansin nyo mga ka-ice, labas na yung mga bato dito sa area na to. Ito dati mga ka-ice ay wala kayong makikita mga bato dito dati. So ito ay purong buhangin, beach na beach talaga ito mga ka-ice. Sarap mag-bonfire dito mga ka-ice, tapos nag-iihaw tayo ng isda. Sarap mag-camping dito. At ayan, naka-prepare na nga pala tayo mga ka-ice, no? So lulusong na tayo ngayong gabi na to, sana tayo ay makarami, no? Unang lusong natin mga ka-ice ay meron tayong nakitang pakuan kung tawagin dito sa amin mga ka-ice, no? So ayan, medyo low tide ngayon mga ka-ice, no? Unang pana natin mga ka-ice, nakakuha agad tayo ng islaw mga ka-ice, no? Unang pana natin, nakakuha agad tayo ng islaw. Ayan, pangalawang pana natin mga ka-ice ay meron tayong nakikita, no? Habulin natin. Ayan, so tumago mga ka-ice, hindi natin masyado makita yon. Tinamaan mga ka-ice, no? fifty-one or yung kung tawagin na unicorn fish mga ka-ice.
Pangatlong pana natin mga kais. Ayun, bisugo mga kais, no? Tamang-tama ang bisugo mga kais, walang kawala, okay? Nakita nyo ba yun mga kais? Tumago. Hindi na natin inabutan. So, hanap ulit tayo ng panibago mga kais, no? Ayun, may nakita tayo mga kais. Uh, pinagbabawal. Pag hindi marunong magluto, puffer fish. So, ayun. Hanap ulit tayo. Ito nga pala mga kais, ipapakita ko sa inyo. Ito pala yung kung tawagin sa amin ay hitong dagat. Or kung tawagin sa amin ay ito-ito. Ayan yung bahay nila mga kais. So, grupo sila sa ilalim ng bato. Mag-ingat tayo dyan mga kais kasi pag uh, natinik tayo dyan ay siguradong isang linggo tayo nakaratay. Ayun, may nakita tayo mga kais. Hmm, sapul. Ayun, walang kawala mga kais. Ano kayang isda to? Kulay green mga kais. Malakas ang habagat mga kais. May alibangbang. Pwede na to. Ayun, kaya lang sumuksok mga kais. Sayang. Pwede na tong pangulam mga kais kasi malakas ang habagat. Pwede na sana. Ayun, may nakita ulit tayo mga kais. Hmm, sapul. Ayan. Halatang balo mga kais. Ayun, may nakatingin pala sa atin. May bisita. Oh, ayun. Si Manong Sea Turtle. Hanap ulit tayo mga kais. Baka makakita tayo ng malaki-laki dito. Ayun. May nakita tayo mga kais. Biglang nawala. Ayun, sayang. Spot ulit tayo mga kais. Sisid ulit tayo. Ayun, may nakita tayo mga kais. Hmm, sapul. Danggit mga kais. Sapul ang danggit. May kasama pa. O, bali dalawa sila. Doblehin ko na to mga kais, no? Hindi ko muna tatanggal, tatanggalin sa ano sa pana. Pangalawa, yung asawa mo. Ayun, sapul. Hmm. Kuhang-kuha mga kais, no? Bali dalawa na yung nakuha natin na danggit. Sarap nito pang ihaw mga kais.
Ayun, meron ulit tayong nakitang danggit mga kais, no? Sa pangatlong pagkakataon, pangatlong danggit. Hmm, sapul. Pangihaw ka ulit bukas. Ayun, meron ulit mga kais. Hmm, sapul, walang kawala. Nakikita nyo ba yung nakikita ko mga kais? Ayun, may lapu-lapo. Panain natin. Hmm, sapul. Nakalabas yung ulo mga kais. Laki, lapu-lapo. Isda ulit. Hmm, sapul. Walang kawala. Pamprito ka bukas. Nakikita nyo ba yung nakikita ko mga kais? May bisita na naman na may pagi. So, di tayo pwede yan mga kais. Pinagbabawal yan. Yun mga kais, meron ulit. Bisugo. Hmm, di tinamaan. Swerte mo. Kalaya ka. Nakikita nyo ba mga kais? Nakikita ko may malaking igat. Hmm, sapul. Laking igat mga kais. Mga mabaluktot yung pana natin. Tingnan natin mga kais kung makukuha natin to. So for sure baluktot yung pana natin. Hmm, huli ka. Di mo kinaya yung pana namin kasi ano to eh, stainless. Laking igat mga kais. Siguro mga nasa kalahating kilo to, no? Moray eel, color brown.
Yun, meron ulit ako nakita mga kais, unicorn fish. Ang likot. Hmm, hindi tinamaan. Daplis. Over. Grabe, nakalaya pa. Swerte mo ngayong araw na to. May nakita tayong pusit mga kais. Ayan, may pusit no. Ayan, targetin natin yung pusit. Hmm, lapit pa. Hmm, sapol. Pamprito ka bukas.
Kukambing sa amin yan.
Time check mga kais, alas kwatro na ng umaga tayo ng makaahon.
Good.
At ayan, makikita nyo naman, nililinisan na natin yung nahuli nating isda at ito ay ating dadaingin mga kais, no.
Ano maganda sa aquarium?
So habang naglilinis ng isda ay magkakape muna tayo. Ayan mga kais, uh, maraming maraming salamat ulit sa panonood ng ating YouTube channel.
Taba niya. Mama.
Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutang i-like, share, i-subscribe para lagi po kayong updated sa aking videos na ina-upload.